Ngayong araw guys, samahan nyo kami manguha ng saga dito sa lalao. Napakarami kasi guys mga nagtatagong mga saga dito sa loob ng lalao na to. Kaya guys, nung nakarami na kami, agad nga pala namin itong niluto at sinabawan nga pala lang namin to ng napakasarap na Sprite. At syempre dito na rin guys tayo magpo-food trip. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, tara na, pasukin ulit natin ang mundo ng lalao. Sa mga gusto nga pala magpa-shoutout dyan, eh, mag-comment lang ulit kayo dito para next vlog eh, may shoutout ulit natin. Hindi nga pala guys natin ngayon kasama itong kapatid ko na camera girl natin dahil nga guys papasok muna siya ng school. Baka kasi guys daw mapagaya siya sa amin tulad namin mga bobo. Bago nga pala guys kami umalis no sa may lugar namin, eh, may nakita nga pala guys kami dito ng mga malalaking isda. Grabe, napakasarap guys inihaw ng mga ganong isda. Tapos ayun, balik na nga pala tayo dito sa vlog at dumaan nga lang pala muna kami dito sa may munting palaisdaan namin para gumawa guys ng pangkawit natin doon sa mga saga. Pagkatapos nga guys namin makagawa ng mga gagamitin namin, eh syempre agad na rin kami pupunta doon sa pagkukuhanan natin guys ng mga saga, yung mga maliliit na alimango na kulay pula yung mata. Pero hindi sila adik guys ha, talagang pula lang yung mata nila. Ang kasama ko nga pala guys ngayong araw, itong tropa kong si Romel, si Balong at si Angelo, yung mga pogi nating tropa na yan. Maya-maya nga lang guys, syempre nakarating na agad kami dito sa loob ng lalao at papasok na nga pala guys tayo dito. Dito nga lang pala guys natin makukuha yung mga tinatawag namin saga. Nakatira guys kasi sila sa medyo matigas na part ng lupa, tapos doon sa maraming medyo mga ugat, kaya doon natin sila guys pupuntahan. Pero syempre kailangan lang natin mag-ingat at magtingin-tingin sa paligid, baka kasi guys may mga putakte dito, yung maliliit na bubuyog, ay makiso tayo, paniguradong mamamaga yung ating mukha. Ganito nga pala guys yung ikukunin natin, ayan yung saga guys, at meron nga pala guys pulang mata yan at nakatira sila sa mga butas na maliliit. Medyo mahirap nga lang pala guys maghukay nito kasi kadalasan dito sila nakasingit sa mga ugat ng puno. Pero ganun pa man guys, syempre kailangan lang natin pagtiyagaan para meron guys tayo ng pang-ulam at pang food trip ngayong araw. Bali nga pala guys, apat kami nangunguha dito para mabilis na rin guys kami makarami. Bukod nga pala guys sa napakaraming mga saga dito sa lugar na to, ay napakarami rin lamok na mga <laughs> sumusunod sa amin. Madalang nga lang pala guys ang kumakain dito sa lugar namin ng mga ganitong klase ng alimango. Kaya nga guys kahit papaano ay nagtataka ako kasi guys napakasarap ng ganitong klase ng alimango yung saga kasi napakataba nila at punong-puno rin guys sila ng alige. Kaya siguro guys konti rin lang yung kumakain nito dito sa lugar namin, bukod sa mahirap talaga siya guys kunin na hindi rin talaga siya lumalaki ng sobra. Sa sobrang hirap nga guys nilang kunin, eh, kailangan mo talaga ng tiyaga para makarami ka. At eto nga guys, nakita pa ako ng isang saga dito na nakasingit sa ugat at nakikipag eye to eye contact pa sa atin. Kaya ayun, dali-dali ko siya guys kinuha. Napaka-solid at napakasaya nga pala guys ng mga adventure natin ngayong araw. Syempre hindi rin guys tayo nawawalan araw-araw ng food trip. At dito nga guys ay napakalaking saga yung nahuli ni Romel dito sa ibabaw ng pusngo. Ayan guys, so isang piraso pa lang paniguradong napakataba guys nito. Habang nangunguha nga guys kami ng saga ay may nadaanan kami ditong bulok na puno at meron nga pala guys siyang tambilok o woodworm na pinufood trip namin. Sobrang sarap nga pala guys itong kilawin at ilahok sa mahalang na suka. Pero ngayon guys eh, wala kaming dalang suka kaya ang gagawin na lang namin ay pufood tripin na lang namin to.
Medyo mapait nga guys siya at medyo malansa ng konti, pero kahit papano ay sanay naman kami guys sa ganitong lasa kaya naibigan na rin namin siyang kainin. Kung sa ibang tao ay medyo nakakadira, pero para sa amin guys ay sobrang sarap talaga niyan. Dito naman guys sa may ilalim tong malaking puno ay nakahuli rin dito si Romel ng isang napakalaking saga. At ayan guys, naputulan pa nga ng isang sipit yan. Nagpatuloy nga lang guys kami dito sa pangunguha ng mga saga at sakto guys umaabot na rin dito yung tubig at nagiging high tide na rin, kaya sabi ko sa kanila ay tama na rin muna itong mga nahuli namin. Sakto rin naman guys na marami na rin naman talaga kaming nahuli dito at saktong-sakto na rin to sa aming apat para ipang-ulam ngayon pananghalian. Syempre hinugasan muna namin yan guys bago namin tuluyang lutuin kasi napakasarap niyan. At hindi na nga pala guys kami malulungkot ngayong araw kasi nung mga nakaraan nakakalimutan namin yung mga bahaw namin kanin. Pero ngayon guys isang kawa yung dala namin kaya tuwan-tuwa kami. Agad na rin nga pala guys kami dito nag-ipon ng panggatong at bumalik nga lang pala guys kami dito sa unang spot na napuntahan namin kung saan nandito yung bangka nating si Mimo. At syempre guys naglagay na rin tayo dito ng kaldero. Napakasimple nga lang pala guys ng gagawin nating luto dito sa mga nahuli nating saga. Lalagyan nga lang pala guys natin to ng dalawang bote ng Sprite tapos papakuluan natin hanggang sa maiga. Paniguradong sobrang sarap nito guys at medyo manamis-namis yung magiging lasa, lalong-lalo na guys at sobrang fresh talaga nito mga nakuha natin. Maghihintay nga lang guys tayo ng ilang minuto habang nagkwekwentuhan at nagkukulitan kami magkakaibigan dito habang pinapatay din namin yung mga lamok na sobrang dami.
Yan, tingnan natin kung luto na. Wow, sarap niya, no? Yahoo! Yahoo!
Tingnan nyo guys, oh yan.
Yahoo!
Pulang-pula ere Romel, oh.
Sarap yan.
Kasi malaki, oh. Nakita nga pala guys yung tropa natin dito sa Romel ng kotsyon. Tapos meron din guys una na panlagay dito sa leeg. Kaya naisipan niya nagigisingin na lang daw guys namin siya mamaya pagkatapos naming maluto to at magre-relax muna daw siya. Kaya ayun, tawanan kami dyan tatlo kasama nga natin dyan si Balong at si Angelo. Maya-maya nga lang guys, eto na, naamoy na nila, naluto na itong aming ulam. At grabe guys, tingnan nyo naman kahit medyo maliliit. Guys, kain tayo. Lord, maraming maraming salamat po sa blessing. Amen!
Amen.
<clears throat> Let's go! Tingnan nyo guys, oh. Ganito katataba yung mga nahuli nating saga ngayong araw. Oh, tingnan nyo yung solidong aligi sa loob. Oh, <laughs> hay!
Ay, grabing taba, oh.
Grabe!
Wow! Oh, sarap nito.
Mm.
Oh, ayun oh.
Tapos, tara, tikman na natin to guys.
Tikman natin to.
Ang taba. Parang talangka rin.
Kain tayo. Sarap. Sabi. Ang tataba.
Food trip tayo guys dito. Grabe guys yung food trip namin ngayong araw, kahit medyo umuulan, nabusog talaga kami dito. Kaya maraming maraming salamat sa mga palagi nanonood dyan sa vlog namin. At syempre sa pagsama sa adventure, kita-kits na lang ulit tayo bukas.